Bea Alonzo naagasan dahil kay Dominic Roque. Marami nang ang personalidad sa industriya ng showbiz ang hindi natuloy ang kasal dahil sa sinasabing prenuptial agreement ng mga ito, na nauuwi sa hindi pagkakaintindihan ng bawat kampo, kaya naman madalas na mauwi ito sa hiwalayan at hindi natutuloy na kasal. Maging ang celebrity engaged couple na sina Bea Alonzo at Dominic Roque ay pinaghihinalaang isa ito sa dahilan kung bakit tuluyan na nilang tinapos ang kanilang relasyon. Ayon kasi sa balita, ang pamilya ni Bea Alonzo ang isa sa dahilan kung bakit mas minabuti ni Bea Alonzo na magkaroon sila ni Dominic Roque ng prenuptial agreement, dahil hindi nga naman maitatanggi na mas malaki ang yaman ni Bea kesa kay Dominic, kaya naman ganoon na lang ang pagprotekta ng pamilya ni Bea Alonzo sa mga ari-ariang pinaghirapan ipundar ng aktres. Matatanda ang sinabi ni Ogie Diaz sa kanyang entertainment vlog na Ogie Diaz Showbiz Update, na ayon sa kanyang source, talagang hiwalay na raw ang dalawa. Ang Japan trip ng dalawa na mapapanood sa vlog ni Bea ay ang huling pagsasama na raw ng dalawa. Samantala kahapon nga ay lumabas ang balitang dumadaan ngayon sa matinding depresyon ng aktres dahil sa paghihiwalay daw nila ni Dominic Roque, dahil nga dito ay isinugod umano kahapon lamang sa ospital si Bea Alonzo. Ayon pa sa chika, malamang nabuntis ngayon si Bea at ito ang naging dahilan kung bakit siya isinugod sa ospital. May lumabas pang balita na pinuntahan ni Dominic Roque sa ospital si Bea ngunit hindi umano ito pinayagan ng pamilya ni Bea na makalapit sa aktres. Usap-usapan din na maaring nakunan si Bea, ngunit hanggang ngayon ay hindi pa sila naglalabas ng statement hinggil sa naging pagkaka-ospital ng aktres. Tanong ngayon ng maraming netizens ay kung bakit kung kailan buntis pala itong si Bea ay heto't naghiwalay naman sila ni Dominic. Gayong dapat ay mas pagtibayin pa dapat ang kanilang relasyon dahil nga sa blessing na baby sa kanila.